Araw, mga kaparehas, narito po tayo sa bayan ng Obando, Bulacan na kung saan ay makapanayam po natin ang butihing lingkod dito po sa ating traffic management sa bayan ng Obando, Bulacan na si Ginagalang Chief of Traffic Management, si Sir Susimo Galicia Jr. Sir, kumusta na po ba kayo?
Maayos naman po. At kumusta na rin sa mga kababayan natin sa Obando.
<laughs> Okay. Sir, may tanong ko lang po, oh, Hepe, kumusta na po ba sa ngayon ang ating operations regarding sa ating traffic dito po sa bayan ng Obando, Bulacan?
Ang operation po natin tuloy-tuloy yung pagpa-implement ng mga municipal ordinance at yung mga DILG memorandum tungkol sa road clearing, yung mga sagabal po sa karsada na tinutulungan po tayo ng ating mga barangay captain at kagawad.
Okay. So, sir, ano po ba ang ating karagdagan pang mga tinatawag nating priority dito na tinututukan sa ating traffic dito sa bayan ng Obando?
Ang priority po natin ngayon ay mairehistro po lahat ang mga pangpublikong sasakyan dito alinsunod sa policy po ng Land Transportation Office na no registration, no travel policy po.
Okay.
At yung karagdagan po, nagkaroon po tayo ng LTO caravan para maka-acquire po ng mga student permit ang ating mga kababayan upang sila ay makasunod sa batas.
Okay. Okay, ang mga karagdagan niyo po mga programa, sir, ano po ba ang ating mga karagdagan pang mga programa o activity dito po sa ating traffic management sa bayan ng Obando?
Nakikipag-ugnayan po tayo sa Land Transportation Office upang maliwanagan kung ano po ang magandang gawin sa mga e-trike at e-bike na kung anong batas ang ipatutupad po.
Okay. So, and panawagan na lang, sir, sa ating mga kababayan dito po sa bayan ng Obando.
Pinapanawagan lang po ay maging masunurin lang po sila at igalang po nila ang kapwa motorista at ang batas trapiko po.
Okay. So, and mensahe nyo rin po, sir, sa ating mga kapwang mga masisipag na magigiting na ating mga traffic enforcer sa bayan ng Obando.
Ay pagpatuloy lang po nila ang kanilang magandang simulain at yung paggawa at sipagan pa uli nila upang tuloy-tuloy ang ating magandang naumpisang trabaho. Opo, binabati ko rin po, papasalamat po rin tayo sa ating butihing Mayor Leonardo Ding Valeda sa suportang ibinibigay niya sa opisina at tauhan ng mga Traffic Management Office ng Obando. At muli, pinapanawagan sa ating kababayan na igalang ang batas trapiko.
Okay, yan po ang kumbaga magandang mensahe ng ating butihing Chief of Traffic dito po sa bayan ng Obando na si Ginagalang Sir Susimo Galicia Jr. Magandang araw po, mga kaparehas, mula po dito sa bayan ng Obando, Bulacan. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kayo, sir, and your family. God bless us all.